Welcome to my vlog mga kananay. Bago ang lahat, sa disclaimer po muna tayo. Kung hindi nyo po gusto ang mga ganitong video, pwede nyo pong i-scroll at humanap kayo ng video na mas magugustuhan ninyo.
Wais ka nanay, lahat ay
Ang ituturo ko ngayon sa inyo mga kananay ay ang bulaklak kung papano tumagal at hindi kaagad malalanta. Yan ang aking sikreto na ipapakita sa inyo. Pero bago yan ay eto po muna.
Team na parang sunog. Gigiyaw at ay sunod-sunod. Sa wais ka nanay, lahat ay mayroong sagot. Malagas man ang iyong buhok, mahina na rin ang iyong tuhod.
At sa ating pagpapatuloy, mahilig ba kayo sa mga bulaklak? Ako, hilig ko po yan. Kaya eto, isang linggo na po ang bulaklak na ito. Kaya may mga sira na rin. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin ito at babaguhin. So ayan, tanggalin lang natin isa-isa. Wala po akong lagayan na maliit, kaya ang ginawa ko po ay kumuha ako ng styrofoam para mapatayo ko siya. Binutas-butasan ko lang. Pero kung wala namang styrofoam, pwede rin naman po yung karton. Pero kung meron kayong jar na maliit ay mas maganda.
Wais ka nanay.
So ayan, nahugasan na natin yung ating lalagyan at maglalagay na tayo ng panibagong tubig. At ang ating sikreto, eto na po para matagal po siyang malanta. Papatakan po natin siya ng Clorox, kahit na anong Clorox. Kung sa dalawang baso, patakan nyo lang siya ng one fourth teaspoon na Clorox, konting-konti lang. Para tumagal yung ating bulaklak, kahit na anong klaseng bulaklak. At bago natin ibalik, linisin na rin natin yung kanyang dulo para lang tayong naglilinis ng ating kuko. Tatanggalin natin yung kanyang balat sa dulo bago natin ibalik. At syempre, tanggalin na rin natin yung mga nalantang petals. Pero, mga kananay, huwag niyong itatapon ito dahil magagamit natin yan para sa ating balat. Napakaganda po yan. Ituturo ko rin po yan mamaya pagkatapos ng ating flower arrangement.
Katipiran at sipag ang sagot sa kahirapan. Wais ka nanay, wais ka nanay. Tinay sadyang ganyan, pati sa trabaho minsan ay nabibigatan. Isipin mong laro lang yan. Sa wais ka nanay, lahat ay gagaan. Wais ka nanay, Ay, wise ka nanay. Ay, mukha na mayroong kulubot, maitim na parang sunog. Gigiyaw at ay sunod-sunod sa wise
Ayan mga kananay, matatapos na. Kung napapansin nyo po, meron pong mas mataas, mas mababa at meron pang mas mababa pa. Hindi po siya pantay-pantay. Ganyan po ang pag-ayos ng bulaklak. Ang tawag sa pinakamataas ay heaven, sa pinakamababa ay man, at sa pinakamas mababa pa ay earth. Heaven, man, and earth. Yan po ang flower arrangement. Kaya kung meron kayong mga bulaklak na ganito, ay huwag nyo basta itatapon, lalo na ang kanyang petals dahil maganda po yan. Mapapakinabangan natin. Ayan, gumanda na siya. At kagaya nito, fresh na fresh pa rin. Mahigit isang linggo na rin po ito at malapit ko na naman rin siyang palitan. Ayan, konti na lang yung kanyang tubig. Ito po yung petals na ating tinanggal kanina. Kukunin lang po natin yan mga kananay.
kulay. Sa wise ka nanay, subukan mong gawin. Tiis ganda ay iiral din. Di magtatagal ang ganda mo ay lalabas din. Wise ka nanay, nanay na
Ayan mga kananay, dito naman tayo sa petals. Hugasan lang natin ito ng bahagya. Alam nyo ba na yung iba ay hinuhugasan nila ito at piniprito. Malutong siya at kinakain nila na parang chips. Napakasarap daw yon, pero hindi ko pa po yon nasusubukan. Susubukan ko rin para malaman natin. Sa akin naman ay ginagawa ko siyang toner. Napakaganda po kasi nito sa ating balat. Kung nasubukan nyo na pong magpunta sa mga spa, magpa-foot spa, magpa-body scrub, ay ginagamit po nila itong mga petals ng rose kahit na anong kulay. Binababad nila sa tubig at doon ibinababad yung kanilang paa, yung kanilang balat, pinangliligo, dahil napakaganda nga po nito. Nag-e-exfoliate sa ating balat, nagtatanggal siya ng mga dark spot, ng wrinkles, ng kahit na anong mga marka-marka, mga mantsa sa ating balat, lalo na sa ating muka. At ang pinakamaganda dito na pinakagusto ko ay pinalalambot niya yung ating balat. Nagbabalik siyang baby skin talaga. Mararamdaman ninyo at makikita ninyo. Kaya subukan ninyo dahil kung hindi nyo susubukan, hindi ninyo malalaman.
Ganyan lang nga mga kananay, pakuluan lang natin siya ng pakuluan. Kung yung isang basong tubig na inilagay natin, antayin ninyong maging konti na lang, maging kalahating baso na lang yung tubig niya. At saka natin siya palalamigin. At eto na nga, malamig na siya. So isasalin na natin. Meron akong ginagamit na maliit na meron siyang spray para ini-spray-spray ko na lang sa aking mukha. So hindi na rin ako gumamit ng imbudo dahil expert tayo dyan. So ayan. Kulay pula siya kasi pula nga yung ating rosas, pero kung puti po yung ating bulaklak ay puti din siya. Yung ganito po karami, pwede nyo pong patakan ng dalawang patak hanggang tatlo na baby oil o kahit na anong oil na meron kayo. Kahit langis ng nyog pwede. O di naman kaya ay olive oil. Pwede po yon. At sa paggamit naman po, ang ginagawa ko bago ako maligo, ten to fifteen minutes bago ako maligo, naglalagay na ako sa aking mukha, sa aking balat. Kapag nag-dry siya, pinapatungan ko mga dalawa o tatlong beses ko siyang pinapatong-patungan kasi madali po siyang mag-dry bago ako maligo. At ayan mga kananay, sana ay may natutunan kayo sa video na ito. At kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-like at pakishare na rin. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod na ituturo ko sa inyo. Thanks for watching!
Maitim na parang sunog, Bigyaw at ay sunod-sunod. Sa wais ka nanay, lahat ay mayroong sagot. Malagas man ang iyong buhok, mahina na rin ang iyong tuhod. Sa wais ka nanay, wais ka nanay, andyan na ang sagot. Lahat may paraan, basta't manood ka lang. Problema ay malulunasan. Wais ka nanay, budget mo ay nagigipit. Wala ka ng panggupit, gumamit ka na lang muna ng ipit. Wais ka nanay, ah, wais ka nanay. Mahirap nating buhay, magsama-sama ng magkakulay. Sa Wais ka Nanay, subukan mong gawin. Tiis ganda'y iiral din, di magtatagal ang ganda mo ay lalabas din. Wais ka nanay, nanay na wais. Lahat may paraan, basta't manood ka lang. Problema ay malulunasan. Wais ka nanay, budget mo ay nagigipit. Wala ka ng panggupit, gumamit ka na lang muna ng ipit. Wais ka nanay, wais ka nanay. Katipiran at sipag ang sagot sa kahirapan. Wais ka nanay, wais ka nanay.